Good morning! Mag-iikot-ikot muna ako since tulog pa yung mga kasama ko. Libutin ko muna ang dakak habang maaga pa. Para mabidyohan din natin. Ayan. Wala pang araw na lumalabas. Ay, maganda sana mag-swimming. Napaka-early ng umaga, oh. Ayan, nandito yung pinakaaga namin na sanay talagang gumising na napakaaga. Ganina ra ka dani, Jel? Pangita ta ka ganina pag mata na ako. Ano si Argel, ah? Tsada imong ingkod-ingkod diya. Kusog imong signal?
Kusog ang Globe man.
No, walay signal ang dito. Pare, naka-live day ka? May paka. So, naglalakad tayo ngayon kasi pupunta kami ng beach at nakapag-ayos-ayos na din kahit papano. Nandito na sila. Susulong sa dagat.
Oh, babe! Here are their deluxe room or deluxe.
Deluxe.
Asa yung room din?
Ah, di ay babaw dapit.
Ay, sa bawa pa nag-breakfast.
Naa baya tay mga kuan didto. Puto.
Di ay.
Tawagan sa lagi.
Tawagan ng
Iyot naka-dress si Madam.
Ito sana yung pag-Cleopatra ko eh.
Malinis naman to. Sa inyo yung mga nakalutang na kangkong.
Oo, may mga
Kangkong lang.
Diyan na ni Udto oh.
Ang kagahapon?
Sa taas, dili kasi nga nila. Ang pilos-pilos na umbrella.
Ato ta sa dakak nga kon. Mang nay duyan dadto mang oh. Nice kayo.
So we are here na in the bayside or the seaside or side by side sa dagat. So they marami po silang mga activities here like the Salbabida here, the face of Diva. Kung isa naman ay si Ma'am Gigi. Meron silang bicycle with banana side and we have the yacht there.
Maganda din pala dito. First time ko po dito.
Yung wala naman sa ilang sign man uy.
To sa unahan man.
Ha?
Wala dili na pwede mawala.
Sa dulo pa? Layo pala. Hinahanap po namin yung signage ng Dakak.
And also, the volleyball court.
Ha?
Bye!
Hala!
Alo, ang sarap. Sa dagat pa rin yan?
Spiker man to.
Yes. Uy, sa ano?
Ay,
Ah!
Parang bila.
2 days na po kami dito. 75 yung binayaran ko. Discounted na po yan. It's actually 125,000.
ha?
Oo, kasi kinuha ko talaga yung pinakamahal talaga. Kasi di ba social climber kami.
Ala.
Pero kahapon, ang ininom namin buko lang. Tapos ngayon naman, Skyflakes. May baon din kami na juice dyan, 8 o'clock.
Kaya flex yung breakfast.
So, yun.
At ang dami na pasok sa shop.
Niya ng antibiotic. <laughs>
Punta natin signage.
Ha?
Mag-spike ka muna.
Tsaka ang maganda dito sa Dakak guys, yung mga dolphin guys, naglalakad mismo parang tao. <laughs> Mga blue marlins.
Night cream niya yan. Para dyan sa amo ah. Diba? Ang dakak na word.
Pinipili sila.
Feel na ako gibalhin to nila ka.
Ay, wala na si ate.
Ayan ang duyan, ayan na. Ayan ang duyan.
Wala may picture niya.
Ha?
Wala may picture niya. Mapawag naman sa ate. Charot lang siya, may hawa. Pwede ba iya?
Picture ba?
Ay, maaltiya. Ginoo ko.
Kasi against the light.
Ay!
Oh, sige, sige. Ala, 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 ala.
Kung nakakapagsalwi, maguba na, uy.
Alam mo na may damage na ako.
Di ba na baguba?
Picture ba?
Ang nauman.
<laughs>
Against the light, nga lipat ako dun sa...
Huwag masyado itaas yung kilikili. Sakto lang.
Kung nakakapagsalita po ang duyan, ano kayang sinasabi niya?
Sabi niya, pagod na.
Uy!
Uy!
Sobra.
Ay, may playground pala para sa mga bata. Kami eh, sinusulit namin yung picture taking dito para mas masulit talaga ng bonggang-bongga yung aming stay.
Against the light.
Ang mahiwagang duyan sa Dakak. Na tayo eh, pupunta na sa taas at nasulit na namin lahat ng mga area dito.
Nasa ako yung kalam ko.
Naa kay Brenda daw yung kalo.
Andito kami ba?
Kutsara diha.
Pagbalbali sa ako.
So nagpicture na kagbalabala teng.
Manan magtuloy magantag computer. Ikatulog sa din sa ban.
Ay nana sila sa van.
Wala. Ako ay mga baklay-baklay kay pag-abot din sa ko ay malibang.
So punta kami. Lupa ko ka ako antin. So after dito guys, punta kami sa lugar nila Ate Minolbi. Hello Ate Minolbi, if you're watching. Lulusubin namin ang bahay mo, Ate Nol. Si Ate Nol ngayon is nasa US. So, ayun, doon kami magla-lunch sa kanya bahay. And andun naman yung mga, ano niya, mga family niya. So, let's go. Good morning. Britney is very creative. Yes, go Brit. <laughs> Brenda.
Bayot.
Mang, may auto. Dito kami sa may lobby area. Magkakape muna kami. Mag snack-snack.
Yes.
And after dito is, diretso na kami sa bahay nila Ate Minolbi, 9 a.m. by 9 a.m.
Ay, sige, okay.
So, meron kaming puto, biko.
Ay, oo nga pala.
Ito yung BH namin kahapon.
Dali. Yan yung natira kagabi. <laughs> Kagabi mula sa event.
Oo. O, di ba kulang pa, no?
<laughs> So, ito yung ating kanin and puto.
Puto.
Ayan. In fairness, tumabang pa yung Skyflakes, ah.
Kagabi bawal lang talaga mag-take out kasi
Ang kapal naman ng mukha.
ang kapal.
<laughs>
Ang dami na rin sunod kagabi, guys.
<laughs>
Ang sinabi ko lang, napasma kami kasi dahil sa lala.
Sa?
Hindi kami limited naman kami. Unlimited pa ito. Grabe ka pa tayo gutom namin. Ultimo, mga puto, tinake out namin kagabi.
Mang inasal na tira.
Biko. Ang sa lalaki talaga kami napasma talaga. Kumot pa ilang biko. Sa man
No?
Bitaw ay.
Yes! So dahil dyan, thank you so much, Dakak, for a very wonderful experience.
Though nakakabitin kasi we have to go back na agad.
Dan, pila ilang kape?
Kasi yung mga prior commitments pa tayo
60. Okay naman.
Ah, 60 pesos.
na dapat gawin. In fairness, ang sarap ng coffee.
Set naman Althea, Althea.
Saan ito na-order?
Ah, thank you, Althea, sa pakape.
Murag kape alamag na.
Thank you, Althea, sa pagkape.
Para ang init. <laughs>
<laughs>
Parang ang init. Ilan na yung kape, ate?
Uy, ang sarap kaya ng puto na to.
7.
Cheese na cheese.
7 na?
Oo.
Ayan.
Magkano yung isa?
Times 60.
60. Thank you, Dakak, sa libreng kape. Nakakatuwa naman si ate.
<laughs>
May palibre silang kape dito.
Sarap ng kape. Ay, kape.
Tingnan niyo yung puto nila.
Ng biko.
Very cheesy.
Ang sarap.
Sarap nga.
Anong brand tong coffee nyo? Ang sarap pa.
Dakak Coffee.
Bear Brand.
Dakak Coffee.
The Coco. The Coffee? Ang sarap.
Ito lang. Kay Abby.
Abe, huwag ka masyadong bumuka ka.
Di, aba, doon, di, dong.
Ilapit mo ba yung upuan mo? Baka ikaw yung pa-coffee ko.
<laughs>
Di ko sa kanito siya dito sa Wildcat. Iyang ikalipat.
Yung sa ano yun? Sa Indonesia.
Nasa Indonesia, napod sa itong elephant.
Take out namin na biko at puto from the event last night.
Ano siya ang hindi ko alam.
Mga patay gutom. Hi!
Mm.
Lamig ka ng biko. Parang ko kau ngani nga biko.
Ba yan?
And so, hanggang dito na muna ang video natin. Then, mamayang hapon, tingnan ko lang kung makaka-upload ako ulit, ha. Dahil after dito, alis na din kami. So, thank you, thank you for always watching. God bless.